Magandang araw sa mga kapwa ko nagmamanok.
Nung nakaraang video, ipinakita ko po sa inyo kung paano kami mag-breed ng sarili naming meat-type chickens. Ngayon naman po ay ipapakita ko po sa inyo ang mga offspring ng mga F1 breeders namin. Yung mga sisiw ng crossbreed ng isang barred rock rooster sa isang broiler hen. Kuha po tayo ng isa sa kanilang mga sisiw para matimbang. Nasa zero na po ang timbangan natin. Ayan, nasa 754 grams na po ang isang almost 1 month old na sisiw. Hindi na po masama para sa isang F2 na sisiw o hindi purong broiler chick. Narito naman ang aming mga 2.5 month old na F2. Ayan, makikita ninyo, malalaki sila, di po ba? Para silang mga broilers. Hindi mo na kailangan bumili pa ng day-old broiler chicks na may minimum quantity. Sa backyard setup lang, pwede na kayo magparami. Ayan, 2 kilos ano po? Hindi na masama para sa 2.5 month old. Narito naman ang aming mga 3.5 month old na F2. Kakaunti na lang yan kasi na-harvest na yung iba. Malalaki ano po? Kasi mga alagang Progastro Gold ang mga yan mula sisiw. Walang mortality o nagkasakit mula noon hanggang ngayon. Kahit pa masikip ang kanilang kulungan. O ayan po, 3 kilos sa 3.5 buwang alaga. Maraming salamat po.